Welcome to Masaito Homes. Hello ma'am, good morning. Dadaan po kami ulit mamaya. <laughs> Dito naman tayo sa isang subdivision guys. Uy, gumanda na. Ang dami nang natapos. Ito, yan ako. Yan yung kinuha kong bahay. ten, ten K reservation.
Ako malaso si Yujisa.
Oh, na nakarekupea dyan na ka. Pag na-handover na sa kanila, binibigay yung susi.
Ay, di ori makita lang ka madiunog mo.
Pwede ka naman dito mag-tripping. Ayun, oh, may ahente doon sa loob. Dito tayo dumaan. Pwede naman kahit ito na lang yung makita mo, oh. Ganito, Bio, sa akin, pwedeng magpicture.
Hmm.
Yung cellphone ko. Di ba naka-video yan? Tapos ito, picturean mo lang.
Hmm.
Guys, ten K lang. May bahay na kayo maganda. Ito yung gate. O, kita mo kit nalpas agit ako adan. Natapos na yung mga kwan nila.
Kita nyo, di kita nyo kati at ini gati space dan nga pagmulaan masitas.
Hmm. Nilalagyan nila ng
Pero sukod, kibura mo, pinadagsul na ako.
<laughs> Kaya tala di balay tayo di bangir.
Kaya din bagay ito man, ilang overpass tayo.
Jakar da mo dam damagan na tatay jay no dati pag nanijay. <laughs> Oo. <laughs>
Bagay mo, dabalay damo, di di di
Oo.
Marites na dahil.
Wen talaga may nga kasjay. <laughs> Kita man na kita aso ni. Ito lang naman, ito yung mga model house nila. Yung siya maay, na pala baka sa daing na. <laughs> Good morning! Bibisitahin ko lang po yung bahay ko dyan kung nandyan pa po. Sa, ele- sa Block eleven po. Ay, natapos na yung mga bahay dito. Oh.
Oh, baka may Purple Street din dito.
Bayo. Oo, meron.
Oh, Violet Street. Oh, baka may orange.
Meron na.
Sir, may magbibisita daw dito ng ano, bahay nila sa phase two po.
Sa eleven po.
Phase two po, sir. Sa eleven lot ano po.
Sa eleven. Hindi ko na matandaan eh kung anong lot yun eh.
Sir, may mag may magbibisit daw dito sa ano, sa phase two ng bahay nila.
Ba- pero alam ko na kung saan yung lugar.
Block eleven.
Hindi ka daw maintindihan, sir.
Choppy ka daw, sir.
Puputol Shopee, walang
Putol-putol.
<laughs>
Mahirap talaga doon ang ano, signal. Medyo mahirap doon ang signal.
Nandun ba siya sa loob?
Oh, doon yun sa ano, sa ano, sa pinakadulo. Ma'am, may I D po kayo, ma'am?
Hmm. I D. Kunin mo nga I D ko dito, di. Sabihin mo lang, Nida Gromeo.
Neda Romeo.
May-ari. Oo, Nida Gromeo. Opo.
May susi na pa kayo, ma'am?
Wala pa eh. Kasi ano yun, for handover.
Uh, for rent?
Paano pa yun? Processing for Pag-ibig yun.
Pero sa inyo na po, ma'am, nakapangalan.
Oo, sa akin yun, nakapangalan.
Ay, titingnan nyo lang.
O titingnan ko lang kasi, di ba, inaayos yun sa processing for Pag-ibig yun eh. Ito, sir.
Wait lang po, ma'am.
Ito yung model house ng ano. Hmm.
May ate,
Mm.
Wait lang po. Bads, magbibisita daw sila sa bahay nila. Okay.
Ang gagawin mo na dapat sa
Ma'am, mag